Pag yung
Pag umangat natin sa pababaw sa sahod.
Guys, good morning.
nasa ilang bata pagsubo.
Ito yung pangalawang hango ng
Ito, ayan, ihanda na ninyo.
Sakto yan, sakto.
fish cage ng kuya.
Ready na ninyo, baka may ano ah.
Ito yung cage.
Ah, dadala yata yung kulang mo eh.
Angat na. Ayan, kasama natin ang ating mga kaisla.
Yan.
Angat, angat.
Oh.
Ayan yung ating mga divers.
Tulak nyo.
Siyang isang ano ah.
Tama, tatama.
Ano?
Ito ang may-ari, si Boss Kiel.
Sige, lulusaw mo rin ito.
Hila, hila.
Lulusaw ito, yan wala muna. Nasa dulo.
Ayan na guys, bali aangat na yung cage.
Yung mga naghihila.
Sige, dati makat mo na kuti yan.
Ano, ilahin namin.
Ito. Yan, buhos kayo.
Nakatali pa hayop.
Oh, <laughs> sakto. Nakatali pa. Ariyaw ito, ariyaw mo lang muna ito. Sige.
Pare, patuloy mo na lang yun.
Pinagbigyan tayo ng magandang panahon.
Nakatali pa. Oo.
Nakatali pa isa.
Nakatali pa daw ay.
Oo.
Sabi mo niyo.
Ha?
Nakatali daw ay.
Nakatali pa isa dyan ay. Oh.
Ayan, bali sa loob ng isang taon, isang beses
Hindi ka maangat yan.
Yata nakatali.
mag-harvest.
Kaya pala, hirap na hirap pala dala yung isa.
Kaya, may nakatali pa isa ay.
Kunin mo na.
Kabila ka to.
Huwag mo siya.
Ha?
Ayan guys, bali aangat na yung pinaglagyan ng isda.
Nasa...
Tawag daw muna ninyo. Kala mo sa dito, diyan ka lang ah.
Tagilid, tagilid.
Tapos itatransfer dyan sa mga
Doon ka kay Tito Mabini, kay Tito Mabini.
Ano ka
net.
Dito kay Mabin.
mahulog naman ako.
Mabini ka natin lalim.
Ito ka sa kabila. Diyan ka lang.
Kabila kayo kanto.
Parang kulang-kulang eh, pati hayanin ninyo, at sakto yan.
Dito ako ah. <laughs> Sa mga isda.
Pare.
Nagtinasaw na dyan.
Ha?
Nagtinasaw na.
Ayan guys, inaangat na.
Wala butas.
Maganda naman yun, oy. Ilalim.
Bagay, silipin kung walang butas.
Oo, wala.
Ayan na.
Oh.
Silipin mo na.
Sige. Ay, magkulambo na muna kayo dyan. Meron ba tayo?
Wow, sarap dyan.
Hoy, nasaan yung bukas ha? Narito?
Oo, nandyan.
Diyan siguro tayo mag-i-snipe.
Narito yung bukas?
Nandyan.
Pero. Ya, kay Pikoy bukasan.
Mamaya, wag mo na itaas. Tumurang una. Dito iaangat ay.
So,
Nana yung mga fish.
Sige, ilalim ko.
Oh, ipirpino mo na riyo para makapagpaya isda.
Yan muna. Maya maya ng konti.
Huwag mo muna sisirukin para hindi maghahangin ang isda.
Bali, inaangat na.
Siya, pare, may mga butas na pala yun ah.
Ano yan, yung kaduble lang, timbang dyan ha.
Yung bagay dyan. Yung tali yan ha.
Ito, kayo.
Sa ilalim yan.
Ah, parang oo, ilalim yan.
Kailangan lang natin i-balance
Tali ka sa...
Ako saan?
Dapat pa, yung kasama ko.
para mabigat kasi yung cage.
Ako pa itong tali ka.
Inipat mo yan ha.
Grabe.
Yan, yan. Hawakan mo yan ha.
Hey ka muna, Kiel.
Ilalim yan. Sa ilang ibabaw mo. Ibabaw mo yan. Sa palo, sa palo.
Sabi nga pala ng tubig.
Doon na kayo sa kabila.
Yan.
Ayan guys. Andyan yung mga isda.
Yan.
Sige,
Sige, Lon, pumunta ka doon, pumunta ka ron. Pumunta ka doon.
Huwag ka na lumapat doon, huwag ka na lumapat.
Oo, oh, huwag kang umalis. Yan.
Ha?
Huwag kang umalis. Kaya ha? Isa, dalawa, tatlo.
Ayan. Oy, oy!
Atang atin natin.
Guys, mabigat kasi yan.
Sige, sige, hila.
Tatlo.
Kailangan natin bumalance.
Sige! Ya! Diba?
Isa, tatlo.
Ya! Down!
Isa pa.
Oh. Isa, dalawa, tatlo.
Yun! Yun! Tama na, kaya na.
Mga.
Kaya na sila kayo. Kaya na yun. Kaya na.
Sa tumataas, pabaya konti. Okay.
Oo. Sa taas ang palo ito.
Dali yan, sa taas ang palo.
Sa taas.
Sa palo yan, sa taas ang palo. Sa taas palo.
Mga isa ito, pipis ko na ito.
Ah, dito lang ako.
Mas maganda sa taas ang palo ito. Itong taling isa. Tama di.
Kaya. Ara.
Yan na guys.
Ay, bawa sa
Kunti pa.
Yan, yan, dulo.
kunari.
Lilipat yan dito sa mga banyera.
Angat ito ha, angat mamaya pare, pare.
Ninong sa bagay, maglalaway ka naman.
Tapos tatransfer pa dyan sa net.
Diba? Oh.
Sabi ko.
Timbangin na yan, pag ano na yan, diretso timbang na yan. Timbangan na ni Piquet, ako mag-iis.
Oo, tinatalo lang.
Oh!
Yan guys, bali yan yung laman.
Tiger. Dati ito may lampas na nakalatag dito. Ay, pag ano. Tapos yun ay. Yan, ay, isa at
Pwede na yung
Uy, patay.
yan.
Kagul ko dami.
Pare, pare. Silipin mo siya lang, pare, kung baka magtulas. Silipin mo doon. Mabilis na ako. Ayun si Boy, pare, lalaki.
Si Kuya Payat, hindi natatablan ng lamig.
Ha? Titimbang, ay sibungan eh, ano, kahit di na muna timbangin.
Pare, maitim.
Pili lang kayo nung medyo malaki-laki, mga dalawang piraso lang.
Oh. Oh. Oy.
Altar! Altar!
May nga tinatalbihan na sige pa sa
Yung po. Ay, Lord. <laughs>
Oy, timbangan. Maya, maya.
Mamaya daw, mamaya.
Diyan na, dyan ho.
Diyan muna sa gilid.
Dada. Dada, nagbasa na ako.
Yan guys, sa ating mga kaisla.
<laughs>
Ay, flower girl.
Wala, wala, oh.
Dada, nagbasa na. <laughs>
Ito, isda.
Wow! Dami!
Wala,
Marvin, ikaw ba yung kasama nun dati?
Oo.
Yung nataga-vlog.
Hindi ko nabilang, maraming namatay yan.
Oo.
Kakunti na yan.
Life ng flower.
Maraming namatay dyan na yan. Oh.
Yan guys.
Yung mga box yung sinisilip-silip mo ng magagandang laman. Yung mga flower tano ah.
Okay, di mo lagi, ko lagi ya.
Maliliit na yan.
Ya, diyan lagi mo si Boy.
Mga labas.
Wow, hindi ako natatakot.
Eh, yan lang ang pinakamalalaki sa isda kung yung mga susunod dyan, puro maliliit na.
Ay, lalaki oh.
Baka makilo na ito.
Mga isdang labo-labo.
Mga good size talaga nakalaga.
Ha?
Wala.
Oo, wala naman ako naghuhulog ng good size lahat ay good size.
Alam nga naman kailangan good size yan.
<laughs>
Oo, kayo, ano sa yung mga kilo pa yan.
De. Takot ako. Uy!
Pula pag ito. Pero taon na yan, taon na ka, kaya ito na.
Ha?
Taon na. Pre!
Oo.
Tusok!
Isang taon na yung mahigit. Ha?
Tusok! Ay di pare, paano para
Silipin mo na ilalim.
Ano di? De?
Silipin mo lang muna.
mabalik mo daw dito yan?
Ah!
Ay ba, titimbangin muna ay baka puno ng lagay.
<laughs> Takot ako eh.
Eh. Para mailagay natin sa ano, sa kalumbong.
O yan, bawal timbang.
Yan guys oh.
Timbang na muna, dagdagin tubig. Oo.
Man lang sa malagay niya sa kang wako eh, mga
Tingnan nyo. Tingnan mo ako dito, Abin.
Dami dami.
Pre, silipin mo muna ilalim.
Tingnan mo, hindi ako natatakot. Hello.
Ah, bukas.
Tingnan mo, kahit...
Ayan.
Ay, may dami-dami yata yan.
Ano eh?
Yun na, teka muna. Timbang na muna.
Ano eh?
Hawakan mo.
Ito niyo, tiga.
Di ba hindi ako natatakot?
Ano ito? May allowance dito?
I-atras mo na konti.
Ito yung
Huy! <laughs> Sisirukin ko.
Huwag zero ko.
<laughs>
Ano klase ko eh?
Basta ilampas mo lang doon sa kulay itim mismo.
Diretso na sa ano?
Oo, yung kulay mo. Yung isa yung kulay dilaw.
Aw, kaya sa kutyo, ay pala kalaki kutyo.
Ito, ito!
Uhuli!
Yan, at kumain diretso na dyan ay.
Wala ito
Ay, sorry.
Oo.
screen.
Loko.
Eh, tingnan mo maigi.
Aba, naninirok pala si <laughs> Kel.
<laughs> Sisibatin ko.
Oh, yan.
Sorry!
Yan ang may-ari guys.
Isang kilo na yan.
Uno, uno!
Oh!
Woohoo!
Shoot!
Kaya ko na lang
Ayan, tapos itatransfer doon sa net.
Tata, ito muna, una muna, tiger.
Okay.
Ah, dito niyo kunin!
So, sasabihin mo lang kung ano yung ano ah.
Bali, bukas ang biyahe nito.
Oh! Mabikay!
Oh!
Kunin mo! May nasirok akong isa timbang muna.
Uno, uno!
Kalalaki ng pansit.
Sige.
Ano?
Uno, uno.
No, no. Yan, baka nasa barko dito, buti mabigat.
Akong taga-sirok niyo eh.
Abanti ka lang ng
Oh!
Sabihin mo kung ano.
kaunti dito. Yan, yan, yan.
Oh.
Titingnan mo na lang kung anong wako kung ano.
Tiger ha, tiger uli.
Ano eh?
Agol.
Tiger, 1-3.
Ano tiger?
Nakulong.
Pang-apat na yan?
1-3.
Kulong.
Oh.
Guys, oh.
Uno, dos.
Tito Wabin, palabasin mo yung isa. Hindi ko na mapalabas ay.
Tiger uli.
Ikaw ha, nagkakampay ka pa.
Uno, cuatro.
Huli ka. Huli ka, tiwat ka. Tiwat. Uy, dami ko nahuli.
Oversize na yun.
Uy, kabigat.
Hindi tayo sisikat dito, hindi tayo nakikita sa vlog ay. Dito tayo ah.
Yan.
Flower power. Flower muna yan, flower.
Ayan ang ating diver.
O, lipain.
Naggarakol na yung isa, nagbabarkuda na po.
Hindi tayo sisikat. Ay!
Nice.
<laughs>
Hindi, baka mabantay lang yata yung baka.
Lipain, lipain, size.
Kill, huwag mo na surkin.
Kill!
Zero.
Wag mo, sino ko? Silip mo na ito, silip mo na.
Mamamatay yan. Balik sa ano, mamamatay yan.
Kanya-kanya na.
Paano ko yung tumababalik?
Size!
Doble na.
Di pa rin.
Oo, lipain ito lahat.
Yeah.
Lipay, lipay, lipay ko lipain.
Balik yan oh. Sa akin at iuulam ko.
Hop, hop.
Sorry.
Lalagay na.
Ano pa naman?
Lalagay. Kailangan, buhay maigi. Baka ano ah.
Okay. Ayan,
Ay!
Bilang lang.
ate mo, ate mo.
Ginigay ka na siya.
Mga kamaya yung dadaan.
Patay na ni Tito akin.
Isa.
Kanya-kanya kayong bilang. Huwag kami malito.
Dalawa.
Baka
Isa. Ano yun? Ano na kayo, bilangin mo niyo. Gusto mo ba rin yung kulang buo kuya Bon? Ito yung blue. Mamaya, mamaya. Ayos lang yan. Wala naman dito
Dalawa, sa akin ko po dalawa.
Ow!
papasukan na yan. Sarado yan. Ilan na?
Ibanda mo pa dito. Parang malalim yata, eh.
Ilan na?
Hindi ba kailangan natin?
Apat na yan.
Ayun na.
5. 5. 7 piraso. Ha? 7 piraso lahat. Ito. Lima na yan eh.
Oo.
Oo. Ito. Yan, malaki yan, oh.
Ay, iwanan mo yung malaki, Koy.
Pare, iwanan mo na yun.
Iwanan mo yung malaki-laki.
Baka dumalaki na ilagay ay.
Baka meron pa doon na dalawang piraso lang doon naman ay.
Oo.
Ay, baka mapa.
Yan.
Ay!
Nadali yan eh.
Yan ang languin.
Nagangay niya eh.
Hulihin mo kung kaya mo.
Ayoko!
Ano?
Sige, lalangin ko yan. Kaso nga lang naman. Pag siniro ko yan ay, wala na yung kalpas.
Kaya bawal. Bawal siya, okay.
Sige, gagamitin ko na lang ay timba.
Kamay lang. Kamayin mo.
Sigurado huli yanan ba? Oh, oh, ay, timba ang makuha ko.
Ay, baka may palatan.
Ilan yung sibukin? Ang ilagay?
Baka may mapasok.
Hindi pa nangangalahati.
Manta kayo sa lasa pa.
Kuha ako.
Maraming namatay na sibukin niya eh.
May mga pula-pula.
Nagpipingkis-pingkis yan eh.
Ayun na may nalagay.
Huli sa pula yan. Huli sa pula yan.
Wala talaga yan. Huli sa ako niyan, huli sa kaskas.
Pula yan.
Isip pa ito na paragay din ay.
Yan, tira niyo yung malaki-laki niyo na.
Dalawang yan ah.
Dada,
May mas malaki pa yung mga...
Yun na, ilagay ito na, kanina malaki.
Mas malaki na itong kumain.
Isa doon na, nilagay na, mas malaki.
kuntihan ko nga kayo ng tubig.
Kaya ng
Yan naman yung naiwan pa nung nakaraan. May isang taon na yan.
Yan?
Yan na nga, wala na akong malalaki. Yan ang pinakamalalaki ko na, di maliliit na eh.
Pero meron pa dyan iba.
Na, lahat ay may laman yan.
Dada, maghuhubad na naman ako.
Lapo.
Oo, meron pa.
Ang galing dito pero
Aba, yung isa, yung pasok na angat, lahat ipain ko ako kung walang sibungin.
Sa tubig ay.
Ha?
Ha? Mahilig pa sa tubig.
Pero marami laman yung isa.
Ay.
Kaya lang, yun ay mga kalahati sa is, ganyan yung city lalaki yan.
Ano, dito yun ayun. Siguro ako.
Piliin.
Ay, nakaano.
Piliin yun.
Ay, ito yung malalaki.
Magkakapit mo dyan, grabe ka man to.
Sa'yo dito, di wala.
Laglag.
Oo, butiti.
Ba't hinubad mo na? Binabas ka na?
Ayun sa'yo, di wala. Nakita ko yan.
Gusto ko malamig.
Tanggalin, mamaya pagkasirok.
Dati paano masikip ko? Masikip.
Ayun, lukad. Iti.
Wow.
Abutin.
Ito. De, kinukuha ko na sila ng tubig.
Ayaw mo sa'yo.
Pinababasa ko.
Ah,
Papalitan ko ng tubig.
eh, pumasok ay maliit pa.
Wala na. Wala na yata.
Maliit pa yan pumasok.
Hindi mo alam. City! City, city!
Oh! Oy, Daddy! May namamatay na naman!
Saan?
Ino? Ino, nakahiga na yung isa.
Bebe! Ha? Bebe!
Pahiram ng sero.
Ba't ginagamit mo?
Pero,
Hindi, gamain mo na lang ng kamay. Bawal sirukin.
ayaw.
Natin.
Ah, kapag ako napapasubsob, thank you. Napakasubsob ko.
Bebe! Bebe!
Patay ka.
Yung parang ukay sila.
Kaya yung...
Siyete.
7.
Kung paliitin yung tiyan mo, porque nasa video ka.
Huli ka. Huli.
Okay.
Ito pala hindi malaki
Kinain ka.
May mga comment.
na yan.
Wala tumir ka kinain ka.
May mga comment ako, comment oh.
Siyete ulit, siyete.
Huli ka. Malaki ka.
Isang puro hirap lang huminga kakapaliit ng
Huli ka.
Siete, pare.
tiyan.
Siete.
Ah, sige, libre yun?
7, 7.
Siyete.
Hindi.
Dalawang magkasunod na 7.
Oo.
Ocho. 8.
Huli ka.
Puro yung hindi na kaya paliitin talaga. Nagpigil ang hininga.
Bakit nakatago eh? Tago ito, pero kalupit ang ibang.
Nagtimbang nga kahapon, nagtimbang nga kami. Sarado sa daan. Eh, pag rumiko sa susunod ng ordinary,
Kaya lang yan.
ditirahin na sa iyo, eh, paano yung sibungin?
Na.
Iwanan mo na sibungin.
Siyete.
Anong timbang?
Siyete.
Titi. Tubig pare, tubig.
Malalami kasama yung sibungin na.
Timbangan.
Out.
Ano yun? Lipain pa rin? Ah, pateri pa rin?
Pati rin.
Ano, pati? Ay, sana nga sa susunod na kuha ay kasama ng ano.
Malami may sibungin na.
Oo. Ay, kung halimbawa ordinary lang uli.
Siyete.
Ilan?
City pare, city.
Kuhain na natin yan.
May iwan yung ano ah.
Hagul, nakulong. Nakulong.
Yan ba?
Hagul.
Wala na yung sibungin.
Kel, pare sira ko na Kel.
Ito ni wala na natin.
Sabagay, ano ah. Pagka nangyari yun, paperan ko muna sa ito, pwede mo dito ilipat yung sibungin pag talaga.
Daddy, dito na lang ako nakadapa.
Ang taas daw ako nila eh, ano ah.
<laughs> Dada,
Pare,
Ha?
dada, lubot na ako sa lapit ko.
sabi ng tagang tayo, ang taas lang hanggang 19 ay.
Ang taas na.
Dada, dada,
Ang taas lang nito.
Ha?
dada, dada,
Ang pagkuha, hanggang 19 lang.
Kala nga hindi ko na mahahango ngayon.
lubot na ako.
Nagkahapon pa ako pinapaghangot ngayon sana ang biyahe. Eh tatawag po ako kung ano ah. Eh order nga lang sa kung ano yan.
Yan, isang malaki oh. Pare, malaki.
Order sa restaurant.
May na malaking
Yung malaki, sibungin oh.
Shih!
Ayan, isama dito ano ah.
Yan oh, yan, malaki.
Ko na
Hanggang 19 lang daw ang pagkuha ng ano ah.
Oo nga.
makulit ka.
Itong ano.
Ayan guys, oh.
Palitan mo daw bahagya ng anto, buntong ano.
Huli ka, huli ka.
Laki.
Yan, ang dalhin tsaka yung
Good size.
Yeah.
isang malaki.
Hindi, baso, pera mo ng timba, baso.
Timba daw, dali.
Hindi kay Kuya Buntoy dali.
Ay.
Dali.
Dali, lalagyan ng tubig.
Wala ito sa isang araw baka may sibungin ng kuha eh. Oo. Kahit mga 20 piraso, bakit ay
Ayan guys, oh.
Yan pala yung salaan.
20 piraso sibungin na ay.
Oo. Tingnan. Yung natin sa iyo.
Para hindi makaalpas yung isda.
Saka yung kay ano yung
Makatalo.
Para kapag nalaglag po at...
Aba, nagtalo na yung gula mo.
Ano?
Ginawa mo. Ayan, nakakita ko dyan malaki.
Dada, ba't may sugat?
Ayan. Ayan. Wala.
Dapat pati iya.
Yeah.
Bakit ba nagkikita yung gabi sa'yo?
Ano?
Hindi tayo ngiti oh. Lahat talaga na eh.
45 na ito. Kala ko kakanti na yan.
Ilan? Pare, ilan?
45 na ito. Hindi pa kasama yung sulungan na nilagay mo na.
What you
Iwan nga pala ito. Ilagay na ninyo yung dalawang maliit, tira lang yung dalawang malaki.
Mali. Ay,
Ilang
Kakaunti si Bungay na.
Dada!
piraso ba yan si Bungay?
Dada!
Sabi ko may Bungay na sana sama eh.
Yan.
Dada, kuha mo na akong pagkain.
Iwanan mo yan. Kuha tayo, ano? Kuha ka ng iyo. Ikaw lang. Kaya mo naman.
Di ba, pare? Ah, salamat.
Buka, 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 buka. Hawak.
Ayan, yung kalapit.
Kailangan na 100 na ulit.
Alin na
Sandaan ba ako?
Yan, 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 yan.
100. Ano ba ito?
Anim na ni.
45 pa eh. Sabihin 50.
Baka pito yan.
Wala na dyan.
Wala naman muna, wala naman muna.
Dalawa.
Oo eh.
Walo.
Hindi mo nga nagtatrabaho, kumakain agad.
<laughs> Dali ka ni Kuya Marlon, ano ka?
Iya.
Nagugutom na yan eh, anak.
Pa, may ito pa, meron pa.
Mamaya.
Bakit sino ba nagkuha ng bangka nito?
Malaki yata yan. Kaya nga.
Parang sinabi sino bang busing.
Wala daw na
<laughs> Hindi mo talaga madadali ay.
Wala kayong magagawa no, bossing ay.
Siyam. Siyam yan.
Yan.
Yeah. O kakaunti, pero mo ilalangan si Bunga, si piraso. Kung meron pa man doon na ilang piraso lang. Sabi ko nga hindi pa pumayag na sa mga. Ha?
Sabi sa isang ako.
Wala ka, may
Isa na.
Kaya kita mo yung nadumadami. Pupunta ka doon yung tingnan. Ayun nga, kung ilagay natin yung maliit na balin tatlo.
Ito, ano no? Tiger, oh, lagi. Ang aming alaga, lapu-lapu.
So may mga ngawil sa palanan, kasama-sama mga vlogger.
Nasa labas to.
Kainin kanyang kilo.
Wala na. Wala na, Bogs.
Tara.
Ayan.
May underside pa yata ako eh.
Oh, natapos na ang isa nating pitak.
Isang na.
Guys, tapos na yung isang cage.
Yun.
Bali,
Susunod pa pong isa.
may aangat pang isang cage.
Tiger ulit.
Guys, ano media?
Dito naman ako sa kabila.
Uno media. Ito, halak nito ah.
Yan pala pa rin.
Dito ako, bahala, masipti ako.
Oh, wabuka mo nga.
Ubusin ko itong sigarilyo ko. Bahala. Bahala yun.
Bigyan mo ng tubig. Pare sa tubig ay.
Ah, Tiger ulit.
Tubig. Tiger.
Maigi pa sa tubig.
Ilang kilo?
9.
9.
Aray ko.
Bali wala doon sa isa mo.
Paikot mo doon ng sigarilyo.
Kaya.
Paikot mo doon. 1, 4.
Oh! Punot ba?
Bawas yung tubig, tanggalin tubig at baka hindi na naka ano ah.
Parang si Brex nagpatimbang ng
Ito guys yung pinaglagyan, no?
Tumugi.
Uno, Jis.
1, 3.
Anong timbang, Brex?
1, 3.
Pare, pare, tiga, meron pa isa.
Uno yung pa ilagay mga
Oy!
Oh, Tiger ulit ha, Tiger. Cho.
Lipayin naman, lipayin.
parang tiger ay dadalawang beses yung ating timbang.
Lipayin na ito na, lipayin.
Iyon.
Oh, lipain, lipain.
Ate.
Dadalawang.
Wala na abot.
Kalahati, lipain.
Mga 2 taon pa na abot ng timbangan.
Hati.
Oo, kalahati.
Kalahati.
1 kilo.
Kilo.
Ako ay puro ano, 1, 3, 1, 2.
Ay, sarap.
8.
Kinain
Pa rin.
Pain.
May susunod.
Wala na ha, iba naman.
Pantirin.
Patirin.
Ayan mo na flower oh.
Ah, flower.
Flower mo na, isa na.
Flower.
O, di flower.
Yan, flower.
Flower isa.
Daddy! Daddy!
Dos.
O, dos.
Ano yan?
Flower, o, dos. Oh, patirin.
Pante.
Nueve.
Huli ka. Ikaw na mataba ka. Huli ka. Huli ka. Huli ka.
Pantirin uli.
Huli ka. Pumasok sa bitag. Huli.
Sobra pa nga eh. Kalahati.
Kalahati.
Patirin yun.
Sabon, panis.
Ito yung lahat ay pantira na. Lahat ay pantira ito, pante. Site.
Shite.
7.
6.
Sais.
Sais.
Walang undersize. Sabi mo may undersize.
6 uli.
O, sais uli.
Oh. Kita.
Ano?
Sais. Oh. Sais.
Agoy, kumakalag.
Wala na.
Huli ka.
Wala na.
Yan guys, bali yan tapos na isang cage. At babalik na yan sa guys, bali ito yung timbang ng bawat isang laman ng cage. Ayan. Yan yung mga iba't ibang klase. Ayan. Bali may isang cage pang iaangat.
Isa, dalawa, tatlo. Oh! Isa, dalawa, tatlo.
Oh!
Isa, dalawa, tatlo.
Kita kanina yan.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Kaya na, kaya na.
Yaya, ikaw, yaya.
Bali ito yung pangalawang cage.
Pinausas mo na lang dyan ako.
Ayan na.
Abos na kabos tayo ah.
Yan yung may sibungin ulit.
Tapos eh.
Bay, pandilim pala laman ito eh.
Ano na?
Timbang.
Kaya lang maliliit.
Timbang na muna, timbang na.
Ulit nila.
Timbangan, timbangan, timbangan pare.
Malayo, mamaya na pa. Sige pa, ikaw pa tayo.
Dito ah. Dito sa isa.
Kasi kaya lang maliliit.
Para dire-diretso. Ayan.
Kuya Kel, matinik ka dyan at dyan nilalagay ang isda.
Ito. Lang, kapatid.
Mga good size lang ani.
Undersize lang lalagay dyan sa kanya.
Hoy!
Maya, ayaw mo na, ayaw mo na.
Ilagay mo na dyan ah.
Hindi, dyan muna sa unahan. Diyan kayo.
Good size.
Piliin nga. Piliin.
Piliin nga yan.
Yan.
Bay, kalamihan di good size. Baka rin eh.
Kailangan ko rin piraso makuha dyan. Mga ganyan sukat.
May 40 lang kuha natin. Kasi sobra tayo sa bilang. Pag di nakakuha ng 40 good size, eh,
Yummy.
Tama na.
hindi na dito lang yung iba. Oo.
Crispy yummy.
Nick, ang marami na pa nito eh.
Talaga.
Puro na ito, itiman.
Eh, lahat na may ordinary, wala siguro kasama yan.
Oh, mamaya na. Sige, mamaya na uli.
Muli.
Diyan, boss, lalagyan ko na dyan maliliit.
Parehas dyan, Kel.
Lalagyan na pala na maliliit.
Lagay dyan, maliliit.
Oh, butite, otso.
Ay, buti nga yan.
Baka pumasok pa yung kuya. Uy.
Ay, hindi pili naman dito.
Diyan. Mamaya, mamaya.
Diba?
Ipay mo muna ulit, ipain.
Diba? Agul. Dami.
Dami.
Hulihin ko ayaw nag-ano dito.
Lang yan, dito na yan, dito na yan.
Ito. Okay, maliit yan.
Ay,
Lahat ng wala pa size, eh,
Ito na kayo
Yan.
nakalpas.
huwag naman isama.
Wala pang size ay.
40 lang naman kukuha natin ay.
Ito po.
Tiwa ko nga ni, aray. Oo, kahit pa ako.
Lumabin ito. Ito.
Ito.
Itong picturean mo ah.
Yan, size yan.
Kahit yung malalaki-laki pa ako.
Ito ba, ito ba?
Undersize.
Yung tansya mo mga size ang pataas.
Ito akin. Hindi na nahuli.
Hindi ka ang timbangan ng ano eh.
Hindi na bumalik.
Ito ako ko yo, kiloy.
Hayaan mo na, marami na.
Maliit pala Ah,
Marami pala.
Yeah, alam ko yung medyo.
Ako dami.
medyo.
Oh, tiger, tiger.
Sige.
Hulihin ko na.
Dami naman yan. Yan naman hindi masyado namatay at puro ordinary. Si Buwan lang naman maraming namatay.
Size, tiger.
Tiger.
Huli.
Size, tiger.
Sibut.
Okay, okay.
Ano, isa.
Yan, ko.
Eh, hindi ko na makuha.
Yan ko, size yan.
Size, tiger.
Di ba kayo hinuhuli? Ha?
Kaya sisirok tayo. Huwag na, ilagay mo ito.
Ay, oo, parla.
Ayan, si Rock, okay.
Sirak daw kayo, dali, gagamitin.
Kel, Kuya Kel, bigay kay...
Madami itong laman.
Tanggalin muna laman.
Tanggal
Tanggal na to.
Okay,
yan naman.
Ay, pintahan pa laman.
alisi, alisi ang laman. Alisi. At magagamit ng isda.
Bibintihan, oo.
Oo, palitan ko ng ano ah.
O, taob mo, taob mo.
Kaya niyo yun, nakamadami.
Ano, tiger to.
Baka mamatay ang isda.
Papalitan natin yung
Yan, size.
Tiger, size.
Kapag
Feeling ha. Pagkakita Dami na.
Habol dami na.
Ano nga?
Daming isda ni Gil.
<laughs> Madami na. Si Kuya Kukoy, madaming nilalagay ay. Tito Kukoy, Nino Kukoy. Kaya pinuno na nilagayan ko.
Yeah, pupuno na.
Oh, langoy.
<laughs>
Ati ka na, kalangoy.
Ah. 20 February, ang walay ko malalaki.
Yan, ang isda ni Gil.
Yan, sa huling hango na uli, mauko niyan ibang yan.
Oo. Yeah.
Mag-remedios pa uli na pero sa inyo muna ang natin ang susunod.
Ang dami.
Dami pa nga tubig.
Kung wala pati ako ikapatan ko tapos wala ka na sa budget.
Makakalangoy pa kaya ako dyan?
Nangitim. Nangitim na gil.
Lagay mo na muna dito malalaki ah. Lagay mo dito.
Ha? Ay, sa dami piraso.
Habol pinupuno.
Dami ni Gil.
Oh.
Yung 50, ay nagpabila ko material. Hindi ko matagal, material para. Hindi sa linda na papatok. Kung kanina pa nakalagay ito yung material.
Yeah, langoy pag
Gawa ko yan.
Mga
Iba yan.
Hindi, masama pa
kilikili ka na yan.
Sais, lipain!
Ano?
Sais, lipain!
Sais.
Sais.
Kulong kayo.
Ano? Hinabol ka na?
Sino kayang...
Ito na, lagyan natin yan.
Huli ka, sibat ka.
Hinabol ka na. La! Site, lipain!
Sige.
Ay, yan.
Huli, dalawa. Baka makuha ko dito, ayan oy.
Ite.
Site, lipain!
Kaya gamit lang ay timba. Masisiro ko kaya.
Huli yan.
Nakalilipit.
Ano ako malaki dyan?
Timba, hindi naman nakakasiro ng tenda.
Kung ano malaki dyan. Wala na.
Ay, agol.
Yun, yung tiger, malaki.
Kalakas.
Hey, Jesus!
Nakanin.
Pag timbang pag wala.
Tiger.
Ang mga tiger. Oo, timbangin wala pag wala size. Ano ay?
O, tiger naman, tiger!
Mga alangan, hinihagis na dito ah.
Site, tiger!
Sige.
Teka, wag may pumasok sa bitag ko.
Na, may paint na.
Lagot.
Ako ko lang, baka meron na.
Oo.
Meron na.
Tayo.
Sais, tiger!
Ay, pala. Ay, agol. Huli kayo.
Tiger, na, tiger.
Huli, huli. Huli talaga. Ay, dami pumasok sa bitag. Ate, may nahuli ako isa.
Site, tiger!
Hindi, may pumasok sa bitag ko. Isa lang. Hagol, puno na. Hindi ko na sila masirok.
Site, tiger!
Muna.
Lamas lamas.
Hindi ba, meron naman, babalik ko mamaya sa ano.
Ay, bitag. Ano eh? Ay, agol. Ang dami na nahuli ko sa sirok.
Dami ka na.
Dami. Sa akin pa. Sa akin, ako pang nakakahuli ay kay Tito Mabin.
Bebe, tiger!
Ay, sa huli ni Tito Mabin. Mas malakas pa ako kay Tito Mabin ay manghuli.
Pare ko lang.
May siro ka eh.
Bebe, tiger!
Nan?
Bebe!
Pare ko lang yung busis Hindi dito mapindot.
Bigat.
Sigurado yan, sige lahat.
Shoot!
Alpas, Tiger!
Dami! Ay, agul! Agul!
Sais, lipain!
Nakakalagpas pa yun.
Bain, sais.
Boom! Dami! Shoot! <laughs>
Mga tiger pa yun, size pa yun.
Hagol.
Yan, mamamatay na kili ang ating isda.
Yun guys, tapos na. Bali, kumuha lang ng 105 piraso. At marami pang natira. Tapos baba na ulit yun. Guys, tapos na mag-harvest. Lipat na kami sa maliit na bangka. Uwi na kami ni Boss Kiel. <laughs> Tapos na mag-harvest.
Baka malaglag. Nandun po yung kasama namin. Nasa isang bangka.
Andun po yung mga kasama namin sa likod. <laughs>
Bebo, sa isang bangka yung kasama namin.
Ayun po sa isang bangka ang aming kasama. Kami lumipat sa maliit na bangka.
Tiger nyo.
At kami patabi na. Dahil uulan na.
Dog.
Ayos ka!
Baka malunod tayo.
Kaya tumatapang dali.
Tayo lang guys. Hanggang dito na lang. Bye.